Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. I am Vane, nakatira sa Calamba, Laguna. So this is our story, yung bahay namin malaki, madilim, at luma na. Isa to sa mga bahay na unang napatayo dito sa village, sa may Calamba. Lahat ng mga bagong pumupunta dito, hindi pwedeng walang makikitang kakaiba. Hindi ko din kasi malaman bakit may parang kakaiba dito sa bahay namin. Kasi dati daw meron ditong nakatirang pamilya, which is nakita ng lolo ko nung unang lipat nila. Sa kabinet ng isang kwarto dito, mukhang luma na yung litrato. Kung baga hindi siya talaga picture, kasi parang drawing siya. Yung mga parang sinauna. So syempre akala ng lolo ko, naiwan lang nung naggawa ng bahay na tumira din dito bago kami lumipat. Habang nagtatip ako ngayon, tahimik yung paligid kasi lahat ng tao, nasa kwarto, ako nasa sala. Pero ramdam ko may nakatingin sa akin. Hindi pwedeng isara ang ilaw sa kusina kasi sa hindi din mapaliwanag na dahilan. Siguro para hindi mamahay yung mga sinasabi nila nagpapakita. Palagi kaming maingay sa bahay. Kasi madami naman kami, pero kung maiiwan ka dito mag-isa, hindi mo talaga kakayanin. Meron kasi mga instances na biglang may lalagpas sa kusina. Isang beses yung tita ko, may nakitang batang nakatakip ang tenga sa C R. Akala niya na malikmata lang siya, pero hindi. Kasi nag-aaway-away daw dito that time, parang naingayan ba. Yung batang yun, yun yung laging nagpapakita dito sa mga unang napunta. Nakikita nila tumatakbo papunta sa may likod bahay namin na akala nila kapatid ko. Ito pa totoo pala yung kapag may third eye ka, di ka basta-basta magkikwento kasi matatakot mo yung tao sa paligid mo. Yung mama ko at kapatid ko, bukas ang third eye nila. Yung kapatid kong lalaki, ayaw na ayaw binubuksan yung ilaw sa sala. Hindi ko alam kung bakit hanggang sa nainis na ako. Tinanong ko siya kung bakit ayaw niya buksan. Sabi niya sa akin nakita niya daw kasi isang beses na may madring nakatayo na sobrang tangkad na nag-reflect sa bintana ng salas na nasa kusina. Nagulat kaming lahat. Isang beses na pakwento mama namin na meron daw madre sa isang C R na matangkad, nabigla kami talaga kasi hindi niya pa alam na nagkwento na yung kapatid ko about dito. So ibig sabihin, nakita nila pareho yun nang walang nag-open sa kanila. Iisa ang itsura nung dinescribe nila, matangkad, kahit ng pinto, nakaitim, walang muka at nakayuko. Sinabuyan daw ng mama ko ng tubig, sabay sabi ng, "In Jesus name, Amen." Sabay nawala. Meron pa, lahat kami umalis ng bahay binyag ng pinsan ko.
Sakto naman may pupunta dito na kaklase para kumuha ng shirt na order. Iniwan lang namin yung plastic sa may gate, nakita agad niya. Pero expected kasi namin maaga siya pupunta, kaya alam kong napansin agad niya. Tinawagan niya kami, tapos sabi niya, asa na daw kami, di daw niya makita yung shirt. Kasi madilim daw, tapos bago pa ako magsalita, nagsalita siya, okay na, may nagbukas na ng ilaw. Nanlaki mata ko, seryoso paano magbubukas yun, eh walang tao doon. Di ko na lang sinabi baka matakot pa. Minsan yung mama ko biglang mamumutla, sasabihin niya, nakita ko na naman yung madre nakatingin sa akin. Malay ko anong gusto nun, parang wala na lang daw sa kanya. Pinaka hindi ko makalimutan yung kapatid kong three years old, na walang kamuwang-muwang sa mundo, meron daw siyang kaibigan. Lagi daw niya kalaro. Nagtaka kami, bakit bigla siya nagkakasakit? Nagka-dengue, bronchitis, as in sunod-sunod, nung sinabi namin na wag na siya makikipaglaro dun sa kalaro niya, since hindi naman namin nakikita. Isang araw nasa ospital kami kasi naka-confine siya. Kami ng B F ko nagbantay, yung B F ko magaling sa arts. Palaging may dalang drawing materials, so para maaliw yung bata, niyaya niya mag-drawing. Which is tamang-tama naman kasi nasa kaliwa yung swero niya. Sinabi namin na i-drawing niya yung kalaro niya. At halos mahimatay ako. Diyos ko po, kitang-kita sa drawing na itim ang buong katawan, mahaba ang kamay at paa tapos mabalbon. Sabay kulay pula yung mata. Ayon din yung dinescribe nung isa kong tropa na umiyak kasi nagyaya na umuwi. Nasa kusina daw yun, yung madilim na part nakaupo daw yun at nakatitig sa kanya. So nag-insenso kami ng bahay, pinaayos namin yung kusina, pinadagdagan ng ilaw, pero hindi pa rin namin alam bakit ang bigat-bigat ng pakiramdam dito. Meron kasing albularyo na pakalat-kalat dito sa village namin, sobrang galing daw nun. Minsan makikita namin nakatitig siya sa bahay, tapos pag tinatanong namin ang sasabihin lang sa amin, "Mag-ingat kayo." Sabay aalis na. Sobrang dami pang nakakakilabot na nangyari dito. Katulad nung may ginawa yung lolo ko ng kabinet. Yung tatay ko nakatalikod, nagulat kami bakit niya sinara ng biglaan. Sabi niya, may pumasok daw kasi na kapatid ko pagtitripan ata. Aba ang tagal ng mga isang minuto na walang pang nagre-react, pagbukas niya wala naman tao. Namutla siya bigla kasi ramdam niya daw may pumasok patakbo sa loob ng kabinet na malaki, sabay wala naman pala. May mga picture kami na makakapagpatunay dito na may mga hagip ng picture ng bata, pero di ganun kalinaw. Meron pa yung isa kong tropa, trip niya lang magpanorama, ang nahagip niya, nakaitim sa kusina habang nakangiti. Yung mga ganun, nakakatakot pero iniisip namin na sana malikmata lang, na sana imbento na lang, pero iba, ibang usapan na kasi kapag bata at matatanda na yung nakakakita. Siguro nga haunted tong bahay namin pero sana wag naman.
Kaya dapat mag-ingat tayo. Kasi minsan, di natin alam bago tayo tumira sa isang lugar, hindi natin alam may nauna na pala sa atin. Kaya mahalaga magpa-bless, hindi lang isang beses kung hindi ulitin pa. At sa mga may third eye dyan, huwag kayo matakot mag-share para aware din yung tao sa paligid nyo ha. Yun lang, salamat po. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.